Okay mga idol, ayan, pukyutan. Kaya pala kinagat ako mga idol. Ayan pala siya. Andyan lang pala siya sa puno ng kasoy. Dito sa ibaba ng, ayan lang oh, ang laki. Sa ibaba lang nitong motor ko. Ayan oh, kaya pala kinagat ako, tinubuan ako mga idol. Oh, ito kasoy lang to. Daan punta sa amin. Yan mga idol. Yeah. Naantay ko lang mga idol kung pare ko bibigyan ako mangga. Ayan. Ayan, nakita ko rin mga idol. Okay. Maya lagyan natin ng tanda. Ayan naman. Okay. Ano lang mga idol yan, nagpapahangin pa lang to. Wala pa to masyadong laman. Papahangin pa lang yan. Pero nakahubog na yan. Mga isang linggo yan, mayroon na laman yan. Saka naman natin yan kukuhanin mga idol. Okay, sige, hanggang dito lang mga idol. Thank you.